Ito na mga idol yung palupsi natin, oh. Tawagin sa Bicol palupsi. At mayroon tayong uh, pritong tuyo mga idol. Masarap. Malagkit siya mga idol. Oh. Mm. Ayan mga idol, good morning mga idol. Ayan, mayroon po tayong malagkit. Ayan, lulutuin ko po itong palupsi kung tawagin sa Bicol mga idol kabubog. Palupsi, di ko alam kung anong tawag dito sa Maynila o dito sa Katagalogan kung anong tawag nito. Basta sa amin, palupsi po ang tawag nito. Ito po yung parang ano nito, parang sinuman kung sa Bicol. Kaso pagdating po dito, ang dami ng tawag sa sinuman. Mayroon na kung ano-anong tawag dito. Ang dami. Ngayon, yun ang pagkakaiba nila kasi yun asukal. Ito ang gagamitin ko dito ay asin. Ayan mga idol, kabubog. Yan, inugasan ko na yan mga idol. Ngayon, ilalagay na natin yung malagkit. Nabili ko ito mga idol kabubog isang kilo. Malagkit. Ito pala mga idol ay ano natin, tatakalin natin to. Tatakalin natin ito mga idol kasi kung ilang takal na malagkit, ganun din ang takal ng uh, gata. Ayan, isa. Dalawa. Problema mga idol kung ano, maliit ang lutuan ko. Pag maliit, magiging hindi luto ang mangyayari dito mga idol. Lutong hilaw. Tatlo. Ayan, may sobra mga idol. Oh. Tatlo mga idol at may ganyan, oh. Ayan, kulang-kulang ng ano, kalahati. At ngayon mga idol, hugasan natin siya. Ayan, hugasan natin to ng ilang beses mga idol. Kailangan malinis.
Ah, mga idol, oh. Tatlong beses ko yan hinugasan mga idol. Ngayon, lalagyan natin ng gatayan. At magpipiga na tayo mga idol ng nyog. So yung nyog natin, nabili ko mga idol. Ngayon mga idol, tatakalin din natin yung ano, tubig. Kung ilang takal yung malagkit, ganun din mo mga idol. Isa, dalawa, tatlo, at may kalahati. Ito mga idol ay first time ko magluto nito mga idol kabubog. Pero parang madali lang naman. Kasi ang nagluluto talaga namin sa amin dito si Mama. Pero tinanong ko sila ganun daw ang proseso, yung parang pagluto ng suman na malagkit. Kung dito sa Tagalog mga idol, ang dami ng tawag. May biko, latik, kung ano-ano pa mga idol. Ang dami. Nagkaiba-iba na yung tawag, pero parehas din naman.
Eh, sasalain natin mga idol. Pero dito sa baso. Kasi kung ilang ano, baso yung takal ng malagkit, ganun din ang ano niya. Ayan, medyo masikip ang kusina natin mga idol. Kasi ano lang to, shop. Hindi naman talaga to bahay. Ayan mga idol, oh. Papakita ko sa inyo mga idol. Nilalagay na natin. Tatlo, kulang po mga idol. Ayan siya mga idol, oh. Ito na siya mga idol, kabubog, oh. Hmm. Yan, nilagay na natin sa kalan. At ngayon, lalagyan natin ng asin.
Yan, mas maganda nito mga idol, may dahon pandan. Kaso wala tayong dahon pandan. Wag, wag na natin lagyan. Yung asin mga idol, estimate nyo na lang. Kung hindi naman siya mahalat. Ngayon, halu-haluin natin yan mga idol. Ayan. Buksan na natin. Ayan siya mga idol. Oh. Dahan-dahan lang natin mga idol, tapos halo-haluin natin. Ayan, tinakpan ko muna mga idol, kabubog, hintayin natin na kumulo. Ay mga idol, medyo kumukulo na mga idol. Ngayon, haluin natin. Hinahalo, hinahalo kasi ito mga idol para di dumikit. Para di dumikit sa pinaglutuan natin. Tapos hinahinaan natin ang apoy. Mahina lang ang apoy mga idol. Tapos halo-halo lang. Para di dumikit. Pag may pandan mga idol, mabango. Pag may pandan siya, mabango siya. Kaso hindi naman natin ang kailangan. Kasi pang sarili lang naman to mga idol.
Yan na mga idol. Takpan na natin mga idol kasi nahalo ko na. Yan, hintay-hintay na lang natin mga maluto mo yan mga idol kabubog. Pagdating kasi dito sa Katagalugan mga idol, may mga iba-iba ng tawag, may iba-ibang version, iba-ibang tawag, iba-ibang pangalan. Pero isa lang naman yan. Ngayon, ang pagkakaiba lang ng palupsi, kung tawagin sa Bicol, ano mga idol, yung asukal at asin. Yung Biko or sinuman, asukal ang gamit. Pero ito mga idol, asin. At kung ilang takal na ano, malagkit, yun din ang takal ng uh, gata. Ganun lang yan mga idol kabubog. Pero di ko alam kung ano tawag nito dito sa Katagalogan dito sa Maynila. Di ko alam ang tawag nito. Or baka doon lang to sa amin. Ayan mga idol kabubog. Ito ano lang po sa amin. Sa amin talaga, uso to, kilala to. Pag sinabi mong ganun ang pangalan, tawagin to sa amin palupsi. Alam na yan, kilala na yan mga idol. Kung anong, ano yan, anong klase yan. Ngayon, susubukan natin kung ano ang kakalabasan nito. Kasi first time ko din magluto nito mga idol kabubog. Kasi doon sa bahay, nandun mga kapatid ko, nandun si mama, sila ang tagaluto. Ako hindi ako nagluluto doon dahil panganay tayo mga idol. Pero alam ko magluto. Ah, so, hindi ako nagluluto. May mga naka, ano doon, naka-assign. Ayan, happy holiday po sa ating lahat. Holiday po mga idol dito sa Bulacan. Happy holiday. Ayan, simula pa kahapon. Ang mga kabubog natin dyan, ayan, sa mga viewers natin na patuloy na sumusuporta sa Dennis twenty eighty, ayan, maraming maraming salamat. Meron na din po subscriber po sa aking YouTube channel. Ayan, shout out po sa inyong lahat, sa mga O F W po, at sa lalo na po doon sa mga hindi nag-i-skip ng ads. Ayan, kay Idol Kuya Noli Vlog, kay Idol Japer Sniper, kay Idol Thinking Buddy, ayan, sa lahat ng Burias Vlogger, Sword Family, at Bukana Vlogger, ayan, shout out po sa inyong lahat. Mag-iingat po kayo palagi. Ayan, maraming maraming salamat pala sa mga patuloy na nagsusubscribe sa akin, ayan, sa YouTube, aking YouTube channel, sa mga dumadagdag na dumadagdag po ang ating subscriber. Ayan, maraming maraming salamat mga idol. Ayan, pinihintay na lang po natin na maluto. Mainhin kung tawagin dito sa Tagalog. Ayan. Ayan mga idol, titingnan natin mga idol kung ano na nangyari ng ating palupsi. Ayan na siya mga idol. Oh. Ayan, kung nakita nyo, kunting-kunti na lang, luto na siya mga idol. Pero mas masarap nito kinakain mga idol, yung medyo malamig na siya. Ayan na siya. Ayan, takpan uli natin mga idol. At magpiprito tayo ng toyo mga idol. Ayan, masarap yan i, ano, partner dyan.
Ayan mga idol, oh, tuyo. Masarap nitong i-partner mga idol. Ito na mga idol, yung palupsi natin, oh. Tawagin sa Bicol palupsi. At mayroon tayo pa pritong tuyo mga idol. Masarap na partner. Ayun, first time ko lang magluto nito mga idol kabubog. Ngayon, lalasahan natin kung ano talaga ang resulta nito. Para siyang mga idol, ano, para siyang ibos, tawagin sa Bicol. Di naglalayo ng ganon ang lasa. Masarap to partneran ng tuyo. Kaya sa Bicol, pinapartneran namin ito ng tuyo. Maliliit pa kayo mga idol, palagi kami ganito. Kaya sila mama, mama mahilig magluto ng mga ganyan, mga kung ano-ano, mga mga kakanin. Malagkit siya mga idol. Oh. Mm. Sa Bicol, usong ko ito mga idol. Kilalang-kilalang pagkain ito sa Bicol, no? Kaso dito sa Manila, di ko alam kung kilala to eh. Pero parang hindi kasi matagal ko na dito, wala akong nakita ng ganito. Ngayon lang ako nakapagluto nga nito.
Mga idol.
Mm. Ito ka ba?
Mm. Ang oras mga idol, mag-aalas diyes na. Sa tanghali. Ayan, almusal pa lang namin to. Kasi holiday naman ngayon mga idol, kaya wala yung team Kabubog. Kasi Kabubog Luis. Mm. Ayan, tapos na tayo mga idol. Kumain na palupsi. Ah.